Ayan po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga katropas, ano. Ngayon po ay nandito tayo sa ating backyard na ayan, inaalagaan natin ng manok, ano. So pinapakita ko lang ito sa inyo para ma-inspire din kayo pag-aalaga ng manok. So ipapakita ko sa inyo lahat ito, yung aking mga napapisa ngayong tag-araw. Yung natutunto ng mga manok. So ito sila ngayon. Ayan, kung mapapansin niyo, napakarami nila. At masisigla yan. Tinanggal ko naman sa kulungan kasi hindi man sila nag-ulan para makatipid-tipid tayo sa mga pakain ano. So, ayan. O, gusto ko ibahagi sa inyo para sa pag-aalaga ng manok. So, kailangan lang, ayan, pagka-tunton, kaya pagkapisa niya, lalagyan natin sa kulungan na hindi nababasa ng ulan, no? Pwedeng mainitan siya pero hindi masyadong malakas ang init, ano. Saka hindi na ako gumagamit dito ng ilaw sa gabi. Ginagawa ko na lang, lalagyan ko lang natin ng mga ganito. Pag may mga yan, mga ganito na tarpaulin, pwedeng gamitin yan para sa ganon ay hindi siya maano ng hangin, no? So yung tinuturo ko sa inyo ay tipid lang, konting tipid tips, no? Ito mga siso, habang maliit pa naman ang manok, pag hindi pa na natanda siya ng mga 2 weeks, hindi ko pa siya inaalis yung inahin. Pagdating ng 2 weeks, saka ko yung tatanggalin ng inahin at kaya na nilang mabuhay na walang init ng inahin, ano? Na manok, no? So, ayan. Ito na yung ating mga sisiw na yan na ayan, kita na ninyo, halos walang balahibo yan. Malalaking klase ng manok ito. Ayan. Napakarami po niyan. Halos may 100 itong piraso. Yung bibilangin natin, yung nakagala na yan. Ayan, oh. Kasi nagkalat lang yan. Ito pa, oh. Ito yung malalaki kong manok. Ayan. Ayaw lumabas yan eh. Ganyan lang siya sa loob. Ayan po, kinukulong ko lang pag maliliit pa. Pero pag ganito na medyo malalaki na siya, pinakakawalan ko na para iwas tayo sa maraming pakain. Kasi yung pag nakakagala sila, nakakatulong din yung mga kinakain nila sa galaan nila, no? Yung gaya ng mga anay. Yan, kung ano man nakikita dyan, yung mga bunga ng mga damo na kinakain nila. Ito naman ninyo. Ayan. Ayan, tignan nyo. So, ito yung marami-rami ito. May 100 niya halos. Ayan. Sama na dyan yung mga inahin. Ano. Ayan, ito naman yung Manok, oh. Yan, oh. Doon, nandun. Meron pa yan dyan sa likod yan. Nakatago pa rin sa may bandang likod na yon. Ayan. So hapon na ngayon kaya medyo nagtatago na sila. Dahil kararating lang namin. Ayan, tingnan niyo po. Oh. Ayan. So ganito lang yung aking kulungan, munting kulungan, ano, na nakakatulong sa akin sa pagpaparami ng mga manok. Importante lang, basta hindi sila magkasipon. Ayan, at saka ayos yung pagkain nila. So ito, 3 times a day ko pinapakain nung nakakulong pa. Tapos dito naman, pagka nakagala na sila, umaga at hapon. Para nalalaman na rin natin kung nababawasan ba yung ating manok o hindi. Ayan, kasi minsan sa galaan sila pumupunta, hindi natin alam kung sa pinupuntahan nila ay mayroong mga bayawak, ano, yung mga sawa, yan. Kasi dito sa amin sa bundok ay maraming ganyan. Tapos yung mga musang na tinatawag, ano. Ayan. Ayan pa mga inahin. Ayan. Ayan mga manok namin dyan. Pagala yan, no. Kaya nakakatuwa pagka ganito ang mauwian mo. Kahit na ika nga, dahil dumadaan ako sa sakit, ano. Ito nakakapaglibang sa akin. Para sa ganon, mabawasan yung stress ko, no. Kaya pag nakikita ko yung mga alaga ko ng mga manok na ito, yung mga alaga na yan yung kalabaw, ano, ay nababawasan yung aking ano, isipin. So ito yung tanggal stress ko rin, ano. Kaya nga ito yung mga aking mga libangan dito sa bundok na nakakatulong sa akin. Na po pwede na rin natin pagkakitaan. Saka hindi na kailangan natin dito yung mga gandang kulungan. Importante hindi sila nababasa. Yan yung aking kulungan na yan. Ganyan lang siya. Mga matatagal ko nang ginamit yan pero napapakinabangan pa rin. Tapos kumulang ako ng poste. Yan. Tapos ito, yan, ang dami ko naging manok dyan sa kulungan na yan. Kasi yan dati, hanggang baba walang sahig. Tapos yan, yung matagal na kaming wala dito. So yan, nilagyan na ng aking pinsan na tagapag-alaga ko rito ng ganyan. Pag malamig kasi na kailangan mayroong ganyan eh. So yan, dahil pinakawalan ko na sila, masasanay na yung iba niyan kasi yung iba matagal na naka free range ano. So ngayon, panibagong buhay na nila yan sa galaan. Kaya ayan, mag-a-adjust na rin sila. At saka makakakain na rin ng mga bunga ng mga damo, sari-saring damo, ano, nakakain nila dyan sa gubat. Kasi ano, mas mabilis makapagpataba yan eh. Saka yung lalo yung mga anay, ano, kinakain talaga nila yan. Ayan.
Nang huli tayo ng isa, no? Estimated ko dito ay mahigit 1 kilo. 1 and 1/4. So yung ganyan kalaki yung ating mga manok na ngayon. Na una nating na papisa, no? Ayan, tingnan nyo, oh. Tuwan-tuwa siya. Ayan, pakawalan ko. So hindi natin siya makikita kaya na lahat dahil nga yan, nagtatago na sila, no? At medyo hapon na ngayon. Kasi nga, kararating lang namin ngayon. Yung iba, pinakawalan ko na. Tapos yung iba naman, dati na yan. So, napansin ko halos wala naman nababawas na gaano. Kasi nga, maayos naman ang pagpapakain nila. Saka pinapakain ko dito ay starter, ano? Yung Bio 2, ano? Bio 2 at saka yung Bio 3. Kailangan yung Bio 2, yung maliliit. Para sa mga sisiw natin. So hindi natin nakasama si Mrs. ngayon dahil abala rin siya sa gawain bahay dahil matagal nga nawalan ng tao dito sa amin. So kailangan niya maglinis. So ito yung pinapakain natin sa medyo malalaki na Bio 3. At saka naman ito sa mga maliliit. Ito, nasa sako rin, ano. Ito yung Bio 2 na sinasabi, ano. Medyo madurog. So dito naman sa ating mga sisiw ito papakain. Healthy naman. Kaya nilagyan natin ng mga ganito, lambat, ano, para hindi sila mahulog. Saka natin sila pakakawalan pagka kaya na nila. Ayan, tingnan nyo. Minalimlim pa rito. Ayan. Ayan yung inalis na natin kasi nasa 2 weeks na yan, yung inahin, yung edad niya. So tinanggalan natin yung inahin niya. Ayan. So puntahan pa natin yung ibang inahin natin na naglilimlim. So ano, hindi naman dito importante yung sobrang gaganda ng kulungan natin. Importante lang yung sa pakain at iwasan sa na magkasipon, ano. Ayan, tingnan naman yan. Ayan, halos nagsama na pala dito yung dalawang manok ko. Ayan, oh. So tatanggalin natin mamaya yung isa niya. Kasi yan ang kalimitan nangyayari, nagsasama sila sa pugad. Dahil ba matagal kami nga wala dito, halos 1 month, ano. Yan, kaya tuloy naman ang itlog nila. Kaya pagka nag-iitlog sila sa pugad, paglimlim nila magkasama na rin, ano. Kaya kailangan natin tanggalin. Ayan, nawa po ay pinapulutan naman kayo kahit kaunting tips dito sa aking ibinahagi sa inyo. Ayan, hindi masyadong malakas ang ulan kanina kaya hindi masyadong maputik. Kasi pagka lumakas ang ulan dito ay grabe yung tsinelas natin, kumakapal ng gusto. Dahil sa lagkit ng lupa. Ayan, dito pala yung iba, oh, nasa labas, oh. Ano. Ayan. So sa paligid ng bahay namin, ganyan lang yung <laughs> aming bakod. So, ayan lang.
Napaka simple lang. Kaya kung namumuhay tayo dito sa probinsya, ay napakasaya din. Ayan, oh, nandun pa sa likod ng iba, oh. Nandiyan na ibang mga manok. So, nagtago sila sa ganyan. Mababait na. Kahit na yan, kailangan kasi laging na-expose sila sa tao din, ano, para hindi sila mailap. Kasi once na hindi mo sila lagi napapakain, dahil nga gala sila, dumadating yung time na ano, mailap yung ating mga alagang manok. Ayan po, nakakatuwa naman talaga. Habang pinapanood natin itong ating mga alagang manok, ano. Grabe. Parang masisigla sila. Ito pa. So, ayan na. Ating mga alagang manok. Patuloy na dumadami. Ayan, kita naman ninyo. Oh. Oh. Ayan naman po. Kita naman ninyo, oh. Ating pinapakain are. Oh, ayun pa.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, diba ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!